What's up mga kangkol? So update ta. Barato ra kay itong isda mga kangkol, oh. So mao na atong tulingan mga kangkol, one ten lang presyo mga kangkol, pati ang pirit mga kangkol, one ten lang pod.
Wow.
Naputay lupoy mga kangkol, oh, eighty lang. Bilong-bilong one thirty ra kangkol. Muro-muro one thirty ra mga kangkol. Salmon salmon, mo ni salmon mga kangkol, one thirty ra presyo mga kangkol. Bangos two ten. Bilong tulingan one ten ra. So naa ko nakita mga kaangkol no, tatlong bibi mga kaangkol, ara mga kaangkol oh.
Wow.
Mga isda mga kaangkol oh. Kita ka tong Agri Birds. Tong Agri Birds mga kaangkol, mo ni mga kaangkol oh. Wee! Wee! So update ta mga kaangkol. So mingaw kaya tong palengke palibot mga kaangkol, puro mga tindero tindira mga kaangkol. Libot ta dire mga kaangkol. Oh, napos lay frozen dire mga kaangkol oh. Atong gusto nangitag ulo mga kaangkol, araw gwapa kay lang ulo mga kaangkol, black meat mga kaangkol oh.
Wow.
Nice.
Oh, napos lay ribs sa barilis mga kaangkol, gwapa jud kay mga kaangkol oh.
Wow.
So tudloan ta mo unsa pagluto og manok mga kaangkol. So watch and learn mga kaangkol ha. Ano ni mga kaangkol?